Bayaran ko lang agad, boy. Bayaran ko lang kaagad.
Magkano ba? Magkano?
Ano, siguro mga ano, boy?
GCash may
Mga 5,000 siguro.
5,000.
Hello mga ka-wonder, magandang gabi sa lahat at gabi na ngayon. Mga ka-wonder, may naisip lang akong challenge. Kasi mga ka-wonder, ay prank ba to?
Prank kamo. <laughs> Oo, prank yan.
Ah, prank, oh, tama.
Oo.
Ngayon mga ka-wonder, kasi nakita ko tong group chat namin nung panahon na ako ay nagiging, ano pa ako, Grab rider or Grab food rider. Ngayon mga ka-wonder, naisip ko, i-challenge ko yung mga kasamahan ko, ka-group chat ko dati. I-prank ko sila na kunyari mga ka-wonder, manghiram ako sa kanila ng pera. Ngayon mga ka-wonder, ang magpapahiram, syempre, magkaroon siya ng, ayan, 1,000 pesos. Ayan. Okay na?
Oh, sino ang unang mong tatawagan?
Ayun. Ang una kong tatawagan, ito yung group chat namin. Ayan.
Oh.
Dito pa siya, eh, buhay pa siya. <laughs> Ayan. Tingnan ko yung mga member kung sino yung online.
Yan.
Ayan.
At saka mo na lang ipakita pag tinawagan mo na.
Ah, ito.
Sino, sino?
Ito yun. Joe Hagupit. Ayan.
Ay, akin na nga.
Ngayon, try ko siyang tawagan, mga ka-wonder, kung magkapahiram kaya siya sa akin. Ayan, video call natin.
Ah.
Game na.
I-ano mo, ilakas mo.
Oo, naka-loudspeaker.
Loudspeaker mo.
Oo.
Parang hindi naman nagre-ring.
Ah, wala to.
Wala.
Ba? Pero naka-online siya, oh.
Kaya nga.
Baka hindi niya ako close.
Fake yung ano niya. <laughs> Online niya.
Ah, ito. Landing Obando. Kaano ko rin to eh. Ayun. Ayan. Online siya eh. Bakit wala?
Oo nga.
Walang nagre-ring. Oh. Oh, hindi naman ako naka-bluetooth.
Ba't wala?
Wala. Ano yun? Naka-block na ako sa kanila?
Naka-block.
<laughs> Ay, hindi. Ay, ito. Si Norberto Inad. Ayan. Tropa ko to sa ano, signal eh. Ayan. Try natin. Sana mag-ring. Ayun. Hello, boy!
Hoy!
Kumusta?
Kumusta?
Tawag nito. Boy, nagbiyahe ka ba ngayon? Hello?
Hello, hello, hello.
Nagbiyahe ka ngayon, boy?
Oo, nagbiyahe ako. Iba na biyahe ko, boy. Ano ako? Tricycle, boy. Tricycle.
Ah, tricycle kanina. Wala ka na sa Grab.
Oo.
Ah, boy, ganito kasi ano? Paano ko ba ito sabihin?
Ha? Ano?
Ano tawag nito? Baka pwedeng makahiram sa'yo ng kahit pera sana, boy. Pang ano ko lang, pang ano ko lang kasi nag-aaway kami ni Mrs.
Pera?
Oo, oo, sana.
Magkano? Ano? Lagi naman kayo nag-aaway eh.
Kailangan, ha?
Lagi naman kayo nag-aaway.
Kaya nga eh, pick, ano kasi yun eh, yung tupakin ba? Eh, yung wallet ko kinuha, tapos ando na, hindi ko alam kung saan na ngayon. Eh, kailangan ko ng, ano, kailangan ko ng ano kasi para panggas ko. Bayaran ko. Bayaran ko lang agad, boy.
Ano? Ah?
Bayaran ko lang kaagad.
Magkano ba? Magkano?
Ano, siguro mga ano, boy, mga 5,000 siguro.
Sa Gcash may 5,000.
Oo, sunod na araw, bayaran ko siguro sunod na araw. Sure yun.
Pero dito Gcash nasa 2,500 to eh.
2.5 yung Gcash mo?
Oo, Gcash 2,500 lang Gcash mo eh.
2.5. Kaya, hindi ba kaya 5,000, boy? Kasi ano, baka mabitin ako sa 2.5. Bayaran ko kaagad. Promise?
5,000?
Oo. Makadiskarte ka ba dyan?
Ilan? Kasi ko lang Gcash ko magkano?
Sige nga, boy. Ano? Kailangan ko lang talaga. Eh, problema nga ako nitong asawa ko na to, tong Mian na to eh. Nakagagigil.
Wala.
Ha?
Ano ba gawin mo sa pera?
Pang ano ko lang, boy, kasi yung ano ko, wala na itang gas yun. Hanapin ko lang si kung alam mo saan ko hanapin yun.
Suyuin mo asawa mo, sabi mo dagdagan mo yung 2,500 ko.
Eh, nag-aaway nga kami. Magkano
Yun lang, awit.
ba yung kaya mo? 2.5?
O, check ko lang Gcash ko kung magkano. May Gcash ako dito eh.
O, sige, check mo nga, boy. Huwag mo na kasi, ano, baka hindi na kita matawagan. Mo. Sige, check mo nga.
Ay, ano pala to?
Ha?
3K to, 3-2. 3-2.
3-2. Sige, pwede na yan 3-2 siguro.
<laughs>
Ano?
Ah, 3-2?
Oo, isend ko sa'yo yung, sabihin ko sa'yo yung cellphone number, yung Gcash ko, yun pa rin naman yung Gcash ko. Mga ano boy, susunod na araw, balik ko kaagad.
Send mo Gcash number mo.
Ah, 0995.
Ano, isasend ko talaga to.
Oo nga, pero, oo nga, 3-2. Sige, balik ko bukas boy. Oh, susunod na araw, sure yan.
Ano, 09, ano, 09?
0995
95, tapos?
8346
346.
2.
2.
Oo. No, nomer boy, nomer dikit.
Kulang, kulang.
Ha?
0995, kulang.
Ah, sandali. Ah, paano ba? Ay, dapat kasi nakapag-video call pa rin tayo para ano. Ito boy, i-chat ko na. Ay, oh, ito, 09983402.
Chat mo?
Ayan, boy. Na-chat ko na. Tingnan mo sa messenger mo.
Ano, pambayad pa naman to. Pambayad lang ano to. Motor.
Di, basta ibalik ko kaagad, boy. Promise, balik ko talaga kaagad. Boy, salamat talaga. Kahit matagal na tayo hindi nagkita, pero mapahirap na pahiram pa rin ako. Salamat talaga.
Ano, mahirap signal. Kita.
Oo. Nasin mo na ba? Check ko na?
Wala lang, mahirap pa signal. Like, ano ako ngayon, tricycle ako ngayon, tricycle. Mahirap sa ano. Mahirap sa ano.
Ah, mahirap na sa Grab. Sige, boy, balik ko din kaagad, promise. Balik ko din kaagad.
Sige, ito na.
O, sige, send mo na. I-check ko lang si Gcash ko. Ano to, pambayad mo rin to sa motor mo, ganon?
Sa motor. Ay, wait lang po ah.
Ah, sige lang. Sige lang, boy, balik ko kagad. Basta tiwala lang sa akin.
Tiwala naman ako sa'yo.
Ayun, thank you, boy, thank you. Uy, screenshot mo na lang yung pag-send mo.
Hello?
I-screenshot mo na lang i-send mo sa GC.
Wait lang, mama.
Nasend mo na? Kainis talaga tong... Ayun, ito na boy, natanggap ko na boy, 3-2. Wow, congrats boy. Ay, congrats, congrats. <laughs> Ayan mga ka-wonder, di ba? Ito si... Uy, nasaan na siya? Andito na siya BOA, no? 3-2, oh.
Oo nga.
Oh, di ba? Ay mga ka-wonder, alam nyo ba itong, <clears throat> be, itong tropa ko na to, talagang tropa ko to, be. Dati pag yung time talagang gipit na, ha? Hello, boy? Hello? Ano na yun? Putok-putok na yata. Hello? Ay, nalubat ako. Saan na siya? Bi, ayun, ayan, oh. Ayan, bi, oh. O, di ba, ayan, oh.
Oh, yun nga.
Ayan, oh.
Ayan na.
Sinin na talaga niya. Ibig sabihin, bi, talagang tropa talaga siya, kaibigan talaga siya.
Oo.
Kasi matagal...
<laughs> Bakit niya nasabing lagi tayong nag-aaway? <laughs>
<laughs> Oo nga, ba't sino nag-away?
Ah, kasi siguro sa vlog.
Ay, oo, sa vlog, oo.
Naku, wala. Lubat siya, be.
Go.
Ayan, ito mga ka-wonder, naka-online siya ulit. Ayan. Ayun na, boy!
Hello, boy.
Ano? Ang tawag nito, matanong ko lang pala, bakit mo ko pinapahiram ng gano'n kalaking pera?
Natanggap ko na.
Ano, mahina dito sa may kampo eh.
Naku.
Kampo TCU.
Ah, narinig naman kita eh.
Ha?
Narinig naman kita, narinig kita. Hindi.
Salamat pala sa pinahiram mo ha.
Di, dito na lang boy, salamat pala sa pinahiram mo. Ayan, sobrang na-appreciate ko yon. Matanong ko lang, bakit mo nga pala ako pinapahiram?
Ha?
Bakit mo nga pala ako pinapahiram?
Wala, may sobra naman tayo eh. Nagpapera naman talaga ako eh.
Oh, sana all, be.
Sana all. <laughs>
Sana all. Ayan. Eh, ayun si Wonder Mommy, oh. Boy, Wonder Mommy, oh.
Oy!
Ayan. <laughs> Di, ano lang yun, boy? Social experiment. Eh, check ko lang kung talagang may tao pang nagtitiwala sa akin or sa akin, ganon. Ayun, salamat sa tiwala mo, boy. At dahil dyan, mayroon kang 1,000.
Balik mo yung 3-2 niya.
Salamat.
Ano lang yun, boy? Parang, ano baby? Prank?
<laughs> Prank.
Prank call?
Social experiment.
Prank social experiment. Ayan. Tinatry ko lang, boy, kung mayroon pa akong kaibigan na pwede kong lapitan kung sakaling wala akong budget, ganon. At salamat. Ayan, ibalik ko na sa iyo ngayon, boy, yung ano, magkano yun, boy? 3-2 plus yung 1,000, 4-2.
3-2. 4-2.
Ayan, 4-2. Sa yung cellphone ko na isa. Ay, andyan pala yung cellphone ko eh.
<laughs> Ito na lang.
Ay, ito, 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 ito.
Oo.
Ito, boy, ibalik ko na, boy.
May GCash yan, di ba?
Oh, ipakita ko sa iyo yung pag-send para malaman ng mga ka-wonder natin na talagang binalik natin yung 3-2 niya.
3-2 tsaka 1,000, 4-2 lahat.
4-2 lahat. Ayan.
Baka talaga.
<laughs>
Ayan. Matanong ko lang, boy, bakit mo nga pala ako pinapahiram?
Eh, nagpapahiram nga siya, di ba? <laughs> Sabi niya.
Ah, nagpapahiram ka talaga? Ganun ka kabait?
Eh, siyempre pag may kailangan, pwede naman tumulong eh.
Ah, sana all talaga, be.
Oo. Hindi siya nagdalawang isip sa'yo, be.
Pero sandali. Boy, hindi talaga hindi ka nagdalawang isip sa akin na bigyan mo ako ng ano, ng pahiramin mo ako ng pera?
Eh, sabi mo, babayaran mo naman eh. Walang problema.
Ah, ganun pala. So, oh, hindi, be, siguro talagang tropa niya ako.
Ganun, bilis niya magtiwala. <laughs> Oo.
Pero pag sa iba, boy, nagpapahiram ka pa rin ba? O sa akin lang?
Ngayon, nagpapahiram pa rin ako eh. Alam
Ah?
Oo.
naman yung mga kagrab natin yan.
Hmm.
Ah. Di, bala ko sana i-security yung number na, B. Ah, paano ba? Di ba may stop yung video?
Oo, i-stop muna.
Ayun, i-stop mo lang ha. Ulitin ko lang, boy. 0926. Ano pa kasunod?
94 942 942.
Ha? Na 9
42.
0 3 2 2 9 4 2. Ayan. Magkalahat yun, B?
Pangalan ng ano niya, GCash niya?
Mamaya, lalabas yun.
Ah.
Huwag ka na lahat.
42.
4-2 na. Ayan, 4-2. Ayan, Norbert. Norberto Inad to. Tama to. Boy! Wala na siyang signal, B. Ayun. Pangalan mo, boy, Norberto Inad, boy, no? Tama ba to? Ayan, ayan, ayan. Ayan. Naku.
Choppy.
Choppy siya, choppy. Ayan. Hello, boy. Tama to, boy. Tama?
Ay, ay, salamat.
Tama yan, tama?
Tama, tama.
Okay, sige, send ko na. Uy, may code.
Uy, naghingi ng code.
<laughs> Naghingi pa ng code.
<laughs>
<laughs> Walang signal, boy. Lalabas lang ako sa walang signal.
Tawag ka na lang ulit.
Okay, tawag lang ulit, ha.
Okay.
Sige, sige, sige. Ito na mga ka-wonder, na-send na natin. Tawagan din siya ulit.
Daming aberya yung ano mo, Bi, ah. <laughs>
Yung aking... First time ko kasing ginawa to, be.
Oo.
Naku, hindi ko siya matawagan, be. Pero nag-reply naman siya.
Kaya nga.
So, maraming salamat, Brad. God bless.
Ayan, oh.
Laking tulong to. Salamat, salamat.
Asa na? Hindi, nagbo-blurred.
Ayun, ayun, ayun.
Asa na?
Ayun, ayun.
Hindi mabasa, oh.
Hindi mo basa.
<laughs>
Ipindot mo yung cellphone. Screen.
Oh.
Ipindot mo sa gitna.
Oh. <laughs>
Ayun, be.
Ayan.
Ayan.
Hmm.
Maraming salamat, Brad. God bless. Laking tulong to. Salamat, salamat. O, yun. Pero hindi ko siya, try ko siya tawagan ulit kung makatawagan pa natin. Kasi, be, yung pinuntahan niya, be, yung kampo na yon, mahirap signal doon.
Hmm.
Kaya hirap siya sa signal. Siguro meron siyang hinatid doon na customer.
Hmm. Oo. Kasi nagta-tricycle siya, di ba?
O, nagka-tricycle driver siya. Dati ko siyang kasamahan sa Grab.
Mm.
Ay, wala na. Wala na siyang signal. Ay, mga ka-wonder, Gawin lang,
Hindi mo pwedeng ipakita yung binalik mo dyan na ano?
i-screenshot ko na lang to, tapos ano, ayun siya oh.
Pasaan? O, yan na.
Yung number na lang niya, ano, ayan, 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 ayan.
Ah.
Oh, di ba?
Nag-blurred talaga.
Ah, nag-blur. Ayan.
Ayan, oh, ayan na, nakita na. Oo.
Ayan. Ay, di ba? Wala na. Okay na, be.
Oo.
Ay, mga Wonder, check lang natin kung meron pa tayong tunay na kaibigan, no?
<laughs> Oo.
<laughs> Hindi ko na-expect na, siyempre, be, Manila pa siya, Taguig, Pangasinan tayo, nagpapahiram ng pera.
Oo.
Di ba?
Dati mo siyang kasamahan sa Grab, di ba?
Oh, dati ko siyang kasama sa Grab. Ay, mga Wonder, salamat sa panonood at see you po sa ating next vlog. Bye-bye!